Shout out sa lahat ng mga kabola at mga kapwa karbitero. Ito po si Kuya Roger. Bago tayo matulog, gagawa tayo ng insight or kasagutan. Yan, pag-aaral tungkol po sa hanap buhay natin. Bakit po, ang katanungan po natin, bakit po patuloy na dumarami? Yan, yung kaguluhan, yung pansit palabok, yan, away. Dito po sa liga natin. Only in the Philippines yan. Intercolor, intercommercial, especially pag interbarangay. Ano po ba yung mga dahilan kung bakit patuloy na nagkakaroon ng trending kay Facebook na mayat maya na lang lagi tayong nakakita ng gulo or pansit palabok sa liga? Yan. Only in the Philippines, dito sa Pilipinas. Okay, yan po ibibigyan natin kasagutan. Okay, para sa akin po, meron tayong anim na dahilan. Yan. Kung bakit yung liga ay lagi nagkakagulo. Okay, bakit po nauuwi sa hindi maganda. Number one, kapag ang liga po ay wala pong tinatawag na basketball clinic, basketball orientation, o kaya basketball seminar. Okay, wala pong alam yung mga game related dun sa rules ng basketball. Sino-sino ba yung game related? Yan yung coach, assistant coach, substitute, excluded, at saka yung accompanying delegate. At siyempre, yung audience, spectator, o itinatawag natin mga meron, yung mga marites. At siyempre, kasama dyan yung ating mga game official, yung referee, table official, at siyempre si commissioner. Okay, ano po ibig sabihin? Okay, mas binibigyan ng halaga or importansya yung iba't ibang pakulo sa opening. Yan, yung best muse, best uniform, intermission number, ayan, yung speaker, binibigyan ng mas mahabang oras, etc., etc. 3-point shootout, yan. Binibigyan pa ng, ano yan, ng oras yan at pansin. Samantalang yung pinakamahalagang parte, ulit natin, yung pinakamahalagang parte na basketball clinic orientation seminar para sa lahat ng game related na nasa loob ng playing court, especially sa audience, yan. Hindi na naririnig yung ruling kung ano ba yung tamang principle ng basketball at saka kung ano yung mga tamang rules yan. Nakakita ng pangit na galaw, malaking hakbang, tanga na ref, traveling na, hindi pinituhan. Nakakita ng bola na laglag, okay, na hindi pa nagdi-dribble, okay, galing na sa dribble, nalaglag yung bola, ang tanga na ref. Double na, o, di ba? Nakakita ng contact, nakakita na ng bumagsak yung player, gusto tawagan na ng foul. Ang tanga ng ref. Foul na, bagsak na yung player. Di ba? Hindi pa pinituhan ng foul. Nag-stay ka lang sa 3 seconds, sa shaded area, 3 seconds na. Tapos yung tira, traveling, traveling, double, double. Okay, et cetera, et cetera. Kasi hindi nila alam yung rules eh, di ba? Kaya yung isa sa dahilan kung bakit nagkakagulo dito sa Pilipinas, yung mga liga natin dito. Mas binibigyan ng importansya yung opening na umaabot pa ng kalahating araw. Minsan, buong araw pa nga.
Alas 8 hanggang alas 5 yung kanilang opening. Samantala yung clinic, pwede naman natin isingit yan. Gawin nating mandatory. Sa opening, bakit po? Ako sa opening ko po ginagawa yan eh. Pinipilit ko yung organizer. Bigyan mo ko ng slot, pinakamahaba ng 30 minutes. Ngayon talagang kapos sa oras, kahit 15 minutes lang, yung pinaka-highlights na pwedeng marinig ng mga player game related. Yung pinaka-importante dyan, ito. Okay, basketball is a physical game. May masasaktan, may mananakit, may mapipikon, aksidente, insidente. Okay, especially yung insidente. Yung sinasadya, yung dumarating na pagkakataon, sinasadya ng player, kapag kayo nakasakit ng kapwa niyo player, napuruhan yan, nakasakit kayo ng referee, table official, ng player, ng kapwa niyo player, pwede kayo mademanda. Physical injury. Diba? Trabaho nyo, malalagay sa alanganin. Pag narinig nila yan, maniwala kasi hindi. 50-50 ang hati. Hati yung kanilang pag-iisip na gagawa ng kalokohan. Diba? Ano pa? Siyempre, pag nalaman nila, hindi pala to double, hindi pala to 3 seconds, hindi pala yung traveling. Diba? Pag nalaman nilang lahat yan, okay, yun po yung reason. Ha? Number one, ang pinakamahalaga, dapat na meron sa liga dito sa Pilipinas, gawin po natin mandatory, obligado, requirements, lahat ng liga na gagawin, especially mga interbarangay, mga major league, hindi pwedeng mawala yung basketball.